Sumisikat na restaurant sa Bulacan sa gitna ng kabundukan dahil sa kanilang mga lutong kabundukan. Tara!
Stevia, nilagyan ng stevia.
Sarap! Dumayo nga kami ng Doña Remedios Trinidad para puntahan yung Madrona's Jungle Edge Farm para tikman yung kanilang mga lutong kabundukan na dito mo lang matitikman. Bago ka makarating sa mismong restaurant ng Madrona's Jungle Edge Farm, eh kailangan mo muna talagang umakyat at mag-hike papunta sa mismong restaurant dahil nasa gitna at nasa taas ito ng bundok. Medyo challenging nga lang talaga yung pagpunta mo dito sa place nila. So if may kasama kang senior, P W D or kids, medyo mahihirapan sila dito. Pero kung gusto mo muna ng adventure bago ka magutom at kumain, tamang-tama ang Madrona's Jungle Edge Farm para sa'yo. Pagdating namin sa mismong place nila, ang unang bumungad sa amin is yung kanilang infused water at yung kanilang sinigang sa sampalok juice. Naturally made ito kaya damang-dama mo yung asim ng sampalok.
Natikman din namin yung kanilang lumpiang puso na ang laman ay puso ng saging
at ang kanilang pansit kabundukan na nahahawig sa Korean japchae. Meron din sila ditong Pinoy beef stew na may malambot na laman at malasang sarsa. At syempre sa rice hindi pwedeng mawala ang balisungsong o ang talulo. Ang kanilang utensils ay nakabalot sa dahon ng alagaw at dito kami kumain. Ang nagsilbi naming plato ay ang palapa ng saging. Very interesting lang dahil first time kong kakain sa palapa ng saging dahil ang usually ginagamit natin for boodle fights is yung dahon ng saging. Kaya naman for me, kakaibang experience talaga yung makakain dito sa palapa ng saging. We also had a chance to try their famous chocolate baterol na talaga namang flavorful yung lasa.
May stevia, nilagyan ng stevia.
Sarap! After kumain, meron ditong maliit na place where you can hike a little bit para makita nyo yung magandang tanawin. Tamang-tama lang to kapag gusto mong magpababa ng kinain dahil sobrang relaxing ng view dito sa itaas, promise. Sobrang payapa, may sariwang hangin, hindi polluted, tapos ang sarap mag-emote dito. Ayan, feel na feel mo talaga yung nature. If gusto mo namang mag-overnight, meron din silang available na cabins dito. Message nyo na lang sila para sa inquiries and price. For reservations nga lang pala yung pag-dine in dito, hindi pwedeng mag-walk in. So if you're interested na matry kumain dito sa Madrona's Jungle Edge Farm, mag-message lang kayo sa Facebook page nila.